Hello everyone! Welcome to Hula Juan. Ang reading na ito ay para sa sign of Aries for April twenty twenty-four. Ang reading na ito ay all about yourself. So, anong ma-improve mo para maging better ang iyong sarili at ang buhay mo. Meron tayong two spreads sa susundan ng advice cards. Importante ito dahil hindi lahat ng bagay ay nakasalalay sa ibang tao. May mga mababago tayo sa sarili natin at malaking bagay pa yon para umasenso tayo. Pwede nyo rin i-share ito sa reading na ito. Pwede nyo rin i-share ang reading na ito sa mga nangangailangan ng reading uh, para may positive energies ang lahat. Okay? So welcome po kayong lahat dito sa Hula Juan. Ang goal ng channel nito ay magbigay ng gabay using light from above para, para lahat may magandang blessings, no? So kung hindi nyo pa na, kung hindi pa kayo subscriber or follower, please subscribe para every month may abangan kayong uh, reading for your sign. So let's start your reading. So Aries, ano bang nakikita natin sa'yo? So nakikita ko sa inyo na marami sa inyo is pakiramdam ninyo yung parang ang tagal-tagal na nung takbo ng buhay ninyo or parang ang layo na ng pinupuntahan ninyo pero parang feeling ninyo hindi kayo ma- ma- maka-move forward. Yung iba naman sa inyo, ang dami ng kailangang, ang daming ginagawang pagbabago sa sarili, no? Ah, uh, yung iba kasi sa inyo, nakikita ko sa inyo yung, um, yung tinatry niyong i-improve yung mga buhay ninyo, tinatry niyong gawan ng paraan ang mga bagay, but at the same time, parang hindi nyo na-recognize yung mga, uh, hindi nyo na-recognize yung mga tinuturo sa inyo ng universe. So, for example, um, may, uh, may ginagawa kang paulit-ulit tapos parang hindi mo nakukuha yung, at yung progress na gusto mo mangyari. So, that means baka may pinapapalitan sa'yo ang universe. Okay? So, ano ba ang pinaka-obstacle mo pagdating mo sa sarili mo? Ang obstacle mo kasi is minsan hindi mo pinapansin kung ano ba yung kung ano ba yung hindi ko alam kung may pang- kinalaman sa pangarap o yung yung gusto mo talagang mangyari para sa sarili mo. Ano ba yun talaga? Kasi minsan nagiging active tayo sa kung ano-anong ginagawa natin kasi yun yung, yun yung tingin natin na yun yung gusto ng ibang tao para sa atin. Pero ano ba yung gusto mo mismo? So, nakikita ko kasi sa inyo na man, minsan baliktad yung tingin ninyo, hindi nyo nakikita ng maayos yung mga uh, gusto mong marating, no? So, Ang mga, ang mga pinapakita sa akin na parang tumutulong sa inyo na parang para ayusin ang inyong direksyon sa buhay ay itong judgment card in reverse. So may mga may pwedeng may kinalaman sa karma, pwedeng may kinalaman sa kung anong mga pangyayari sa buhay na parang minsan pabaliktad, parang minsan pinapakita sa ah, pinapakita to sa akin na parang minsan nangyayari sa ibang tao, parang siyang warning. Parang na-realize mo, ay kawawa naman to, ay ganito yung nangyari sa kanya. Pero parang siyang warning sa'yo na parang, oh, kailangan mo ding palitan yung mga bagay na ginagawa mo or else baka ito yung pwedeng mangyari sa'yo. Yun yung pinapakita sa akin para may mga pinaparealize sa'yo eh. So, ano ba ba yung mga pwede mo pang gawin para mag-move forward? Sinasabi sa'yo dito na wag kang, don't act like a fool. In ano, in napaka ano, napakadiretsahan. Kumbaga, hindi ka naman baguhan sa buhay na to eh. Hindi ka naman baguhan sa mga pinagagagawa mo. So, act as if, kumbaga, be, be three steps forward lagi. Be three steps in advance ka lagi. Ayun. So, kuha pa tayo ng isa pang spread. Okay. Two of Cups. The World. Judgment. Ace of Cups. The Sun. The Moon. The Star. Okay. So, so ikaw kasi, no, parang nakikita ko sa inyo na meron kayong, you have this energy na parang, parang you, what you want, ikaw sa sarili mo, the way, kung ikaw lang mi- mismo, no, without even other people judging you. Ikaw gusto mo kasi, um, kung ano yung tapat na bibigay sa'yo, ganun din yung, uh, ibibigay mo. Kumbaga salitan, kumbaga fair. Uh, pero siguro may mga part of you na parang hindi masyadong, may mga experience na hindi maganda, no? So that's why things were changing for you or somehow nakikita ka ng iba ng mga tao kasi iba yung pinapakita mo na Iba, iba yung pinapakita mo sa ibang tao na gusto mong mangyari sa, sa sarili mo. If that makes sense. Kumbaga, iba yung ginagawa mo sa talagang gusto mong mangyari. So, yun yung nakita ko, no? Um, when it comes to you, naka-, nakikita ko din na kasi you have this the world card, parang, parang pakiramdam mo lahat naka, pakiramdam mo lahat naka-against sa'yo, parang lahat kalaban ka ba? Kasi pinapakita rito na parang ang laki-laki ng mga bagay sa ibang, ng mga ta, ng ibang environment at ikaw napakaliit mo. Parang pakiramdam, nararamdaman ko yung, yung parang nangliliit ka. So, yun yung pab-, yun yung one of the reasons why kung bakit parang feeling mo napaka, napaka-delicate or napaka-unfair. Kasi ikaw mismo, ikaw, ikaw yung nag-iisip na parang ginagawa mong mahirap para sa'yo. Kumbaga lahat ng tao, may, lahat ng tao mayroong ginagawang something, anything, pero ikaw binibigyan mo minsan ng siya ng meaning, okay? So how will you overcome this? So kailangan mo lang tandaan na ang mga bagay na, na hindi mo kailangan gantihan ang mga tao, hindi mo kailangan na parang sana maging ganito, ganyan sila dahil ganito yung ginawa niya. Um, hayaan mo lang yung karma ang gumawa nun, okay? So, the Ace of Cups. Hmm. Kailangan mong maging mas expressive ng, ng love, ng expressions mo, ng, ng pagmamahal. Uh, kung na-appreciate mo yung ibang tao, kung feeling mo, anything, no? Basta kailangan mong mag-express ng magandang express, ng feelings, okay? Magaganda lahat. Laga, magaganda lahat. Kailangan talaga sobrang, kailangan positive. Hindi naman plastic, pero kung talaga nakita mong nagandahan ka sa damit ng, ng isang tao, sabi mo, yung ganda ng damit mo, yung ganon, okay? So, the Sun. Ang una mong kailangan gawin is dapat ikaw mismo is maging happy ka with yourself. Hanapin mo yung liwanag sa sarili mo and you will be able to, uh, parang mapapalaki mo siya eh, yung energy na yun. So, simulan mo sa sarili mo na lagi kang masaya. Okay? Then we have the moon. Ang next mo pang pwedeng gawin is, ayan, di ba, may sun and moon. Yes, pwede mong pagandahin, pwede mong i-express lahat or, or pasayahin ang sarili mo, but you also need to look at the darker side of yourself. Okay? So, so kailangan i-, i-, i-accept mo kung sino yung, kung ano yung mga nagawa mo before and you somehow do things to improve it. Okay? So, kung pwede mong i-improve ang lahat ng bagay, ito yung pwede mong maging the star. Ito yung pwedeng maging ikaw na lahat balanse and you're guided by The, the, the higher power. Yun yung nakikita ko sa inyo. Parang napaka, napaka-pure. Parang yes, hindi ako perfecto, pero ito, ito ako. Ang ganda ng ginagawa ko para sa sarili ko at para sa ibang tao. So, kuha na tayo ng advice cards. Kung hindi nyo pa napapanood ang general reading ninyo for April twenty twenty-four, mahanap nyo po yun sa videos ko at pwede nyo panoorin after this video. Okay? So, kuha muna tayo ng advice cards. So, first card, no, sinasabi dito, discipline. Mm. I can accomplish what I set my mind to. So, gawin mo lang kung ano yung gusto mong, uh, mangyari sa sarili mo. Try mo lang talaga. Na minsan kasi parang nakikita ko sa inyo, pinapakita sa akin na parang magsiset ka ng goal, tapos parang somehow, parang ay nakakainis naman, ayoko na again, or nakakalimutan mo na siya. So, do something to really discipline yourself para, para magtuloy-tuloy yung, yung changes sa sarili mo. Okay? Next is cultivating courage. Huwag kang matakot na do things that are new for you. Just do it. Just do it. In any given moment, I always know exactly what to do. So, minsan may mga pangyayari na parang nakakainis or parang nakaka-trigger or nakakalungkot. Pero at that moment, be aware. Ano ba yung pa-, dapat gawin? Ano ba yung pinaka ma-, magandang gawin? So, keep that in mind. So, how, how can you take care of yourself? Ito, look, look to the stars. Minsan, kausapin mo din yung sarili mo and look at, you know, pagmuni-muni ka. Kung mahilig ka sa astrology, try to look at it. Baka may kinalaman yung moods mo sa buwan, baka may kinalaman yung moods mo sa astro-, astrology, ganyan. So, you need to really, uh, find some way to, uh, look for those quiet times. Okay? And lastly, there is nothing sexier than my authentic truth. So, baka yung iba sabihin, ang authentic truth ko, bitchesa ako. <laughs> Or, or ganito ako, matapang ako, ganyan. Yes, may mga ugali ang mga tao, pero always remember na tayong lahat ay made out of love. And that is your authentic truth. Yet, yes, meron kang mga, meron tayong versions of yourself, pero always remember na you are love yourself. Because ginawa ka ng Diyos ng may pagmamahal at may pagmamahal ka sa sarili mo and yun yung ikaw. Okay? So, yan po ang readings para sa sarili ninyo for April twenty twenty-four. Always remember na sa lahat ng gagawin mong desisyon, dapat mabuti ang iyong intensyon. See you sa next reading.